Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang simula ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Sa pasimula pa'y naroon na ang salita. Kasama ng Diyos ang salita, at ang salita ay Diyos. Kasama na siya ng Diyos sa pasimula pa. Sa pamamagitan niya, nilikha ang lahat ng bagay, at walang anumang nalikha nang hindi sa pamamagitan niya. Mula sa Kanya ang buhay, at ang buhay ay siyang ilaw ng sangkatauhan. Nagliliwanag sa kadiliman ang ilaw, at hindi ito kailanman nagapi ng kadiliman. Ang tunay na ilaw na tumatanglaw sa lahat ng tao ay dumarating sa sanlibutan. Nasa sanlibutan ang salita. Nilikha ang sanlibutan sa pamamagitan niya. Ngunit hindi siya nakilala ng sanlibutan. Naparito siya sa kanyang bayan, ngunit hindi siya tinanggap ng kanyang mga kababayan. Ngunit ang lahat ng tumanggap at nanalig sa kanya ay pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Sila nga'y naging anak ng Diyos, hindi dahil sa isinilang sila ayon sa kalikasan, ni sa pita ng laman o sa kagagawan ng tao. Ang pagiging anak nila ay buhat sa Diyos. Naging tao ang salita at siya'y nanirahan sa piling natin. Nakita namin ang kanyang kapangyarihan at kadakilaan, puspos ng pag-ibig at katapatan. Tinanggap niya mula sa Ama ang kapangyarihan at kadakilaang ito bilang bugtong na anak. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Pakibati muna ang katabi, Merry Christmas. Yan, palakpakan natin ang Panginoon.
At nakakatuwa po at na-appreciate ko po, lalo na yung mga magulang, no, na naririto, na umagang-umaga ay dala-dala ninyo ang mga bata dito sa ating banal na pagdiriwang ng Pasko ng Pagsilang ni Kristo. Dahil yung reality, marami po sa mga magulang, ang priority nila, madala ang mga inaanak sa mga ninong at ninang na ngayon ay nagtutulog-tulugan pa. Balik na lang sa mamaya. Di ba ganun, no? Kinakaladkad yung mga bata kung saan-saan, kung ilan ang ninong, ninang, talagang susuyurin. Eh sana po, no, kayo mga naririto, nawa ay magkaroon talaga ng yung ganitong pagbabago na yung mga bata, bago mamasko, bago dumalaw sa mga ninong at ninang, dumalaw muna kay Jesus. Sa umpisa, hindi nila naiintindihan ito, pero sa kalaunan, habang tumatanda, habang lumalaki, nakikita nila na mahalagang magsimba muna, tanggapin ang biyaya mula sa kay Kristong isinilang bago tayo tumanggap ng biyaya sa mga ninong at ninang. Di ba? Ayan, pakisabi nga ulit sa katabi, salamat. Ayan. So ngayon, ang katuparan ng pangako ng Diyos. Ang Diyos na dati ay salita lamang, ang Diyos na dati ay nandoon, halos di natin makita, ngayon ay may laman na, nagkatawang tao na. Sige nga, pwede ko ba mahiram ito? Pwede ko ba mahiram yan? Hindi po siya, yung baby, yung baby. Pwede ko bang kargahin yan? Sige lang, papaluin ko pag umiyak. Okay? Anong pangalan? Napamaskuhan na ba? Ha? Mamamasko po. Pero di ba, ito yung isa sa pinakahiwaga o misteryo ng ating pananampalataya. Huwag kang maingay. <laughs> Sumasang-ayon lang siya. Di ba yung dating salita, talagang Ang Diyos natin nahawakan. Ang Diyos natin umiyak din. Kumbaga, lahat ng pinagdaanan ng tao, pinagdadaanan din, kaya tayo masasabing, naiintindihan ng Diyos ang lahat ng ating nararamdaman. Gaya ngayon, ayaw niyang magpakarga. <laughs> Oh, chu, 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 chu. Okay. Yan. Sige. Gisingin mo yung mga ninong-ninang mo. Oo. Diba? Ganun po ang hiwaga. O sige, babalik ko na. Kumakanta siya ng Oh Holy Night para hindi na daw kantahin ng choir. No? Yan. Diba po? Sige po. Baka, pero usog ha. Yan. So, hindi lang po siya naging laruan. Hindi lang basta naging imahin, kundi siya mismo ay naging tao para maunawaan ang lahat ng ating pong nararamdaman, ang lahat ng ating pong pagdaraanan. Kaya hindi natin po pwede masabi, eh kasi Diyos siya eh. Diba? Diyos siya. Tandaan mo, naging tao si Jesus para sa atin. Para nang sa ganon, tayo ay madala niya sa kanyang kadakilaan. Dinala natin siya sa pagkatao, pero tayo, dadalhin niya sa kanyang kadakilaan. Kaya ang dahilan kung bakit tayo may ganito, ang dahilan kung bakit bago ang damit ng mga bata, ang dahilan kung bakit may mga regalo, may mga ampaw na matatanggap mamaya, ay dahil sa Diyos. Mga bata, sabihin nyo nga, salamat sa Diyos. Ulit mga bata, yung mas malakas, salamat sa Diyos. Yan. Yun lang talaga ang masasabi natin at yun lang talaga yung nararapat sa araw na ito. Magpasalamat sa mga biyayang ipinagkakaloob ng Diyos sa atin, lalo tigit, hindi sa kung anumang material na bagay, kundi ibinigay niya ang kanyang sarili para sa ating kaligtasan. Amen? Merry Christmas po sa ating lahat.